Kaalaman lang po sa ating Santa Maria Salome. Siya po ang naglinis bago ilibing ang ating Panginoong Kristo. At syempre siya rin po ay isa sa naka-witness mabuhay ang ating Panginoong Kristo. Nice to know. Ay, papasok na ang mahal na po ng Santa Cruz. Dito na po ang ating Santa Maria Salome. So paano, ganito na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa Salubong o Salubungan Festival ng Caniogan Malolos. Until next time lang. Bye-bye!